Hunter x Hunter Episode four hundred five. Shadow's Despair. The Birth of Nyx'Zor's Vessel. Sa gitna ng kawalan, nagsimula ang pinakamalupit na laban. Ang pag-usbong ng tunay na anyo ni Nyx'Zor ay magpapabago sa kapalaran ng lahat. Sa Episode four hundred five ng Hunter x Hunter ay isa na namang matinding kabanata, kung saan nakikita natin ang unti-unting pagkawala ni Reina sa kanyang sarili. Matapos siyang tuluyang mapasukan ng espiritu ng halimaw na si Nyx'Zor. Sa gitna ng kaguluhan, napipilitan ng Hunters at Phantom Troupe na magsanib puwersa para pigilan ang pagsilang ng isang bagong nilalang na maaaring lumamon sa buong mundo. Ito ang simula ng pinakamadilim na yugto ng kanilang pakikipagsapalaran. Let's go! Umpisahan na natin ito, after nitong intro.
My shoulder cause they treat me like an outcast. I ain't gonna take
Ang eksena ay nagsisimula sa gitna ng labanan. Si Gon at Killua ay kapwa sugatan, matapos ang matinding bakbakan laban sa mga umbraspawn. Ang Phantom Troupe ay naghiwa-hiwalay upang hadlangan ang malalakas na nilalang na nagmula sa bituka ng lupa. Habang nangyayari ito, si Reina ay nakaluhod sa gitna ng battlefield, nanginginig, at umiiyak habang lumalakas ang kontrol ng espiritong si Nyx'Zor. Tulungan niyo ako, ayokong maging halimaw, pagmamakaawang sabi ni Reina, habang unti-unti siyang nilalamon ng kadiliman. Ngunit huli na, mula sa kanyang likod ay tumubo ang mga itim na pakpak, at ang kanyang mga mata ay nagningning ng pula. Sa bawat sigaw niya, daan-daang umbraspawn ang biglang nabubuo. Ito na ang nagpatindig ng balahibo kay Chrollo. Ito na ang sandaling kinatatakutan ko, siya na mismo ang magiging sisidlan ng halimaw. Dumagundong ang paligid nang bumangon si Reina, hawak-hawak ang kanyang ulo, habang nagsasalita si Nyx'Zor gamit ang kanyang bibig. Ang katawang ito, magiging simula ng aking muling pagbangon. Dahil sa nangyari kay Reina ay agad na umatake si Feitan, gamit ang kanyang pain packer, ngunit sa isang iglap, sinalo lamang ito ni Reina o Nyx'Zor, gamit ang isang kamay. Napaatras si Feitan, at sa unang pagkakataon, nakita siya ng lahat na natakot, at ito ang unang pagkakataon na iyon. Kasabay nito, pinagsama naman ni Gon ang kanyang bagong lakas, isang mas pinahusay na bersyon ng kanyang Jajanken, na may aura na tila naglalagablab na apoy. Samantalang si Killua ay bumuo ng mga kidlat na hugis dragon, pinagsama ang bilis at kapangyarihan.
Killua, kung hindi natin siya mapipigilan ngayon, tapos na ang lahat. Nagpasya si Chrollo na gamitin ang Skill Hunter para makuha ang ilang kakayahan ng kanyang mga kasama. Si Hisoka, sa kabilang banda, ay nakangising muli, ngunit seryosong sumugod para tulungan sina Gon at Killua. Pagbangon ni Nyx'Zor, habang nagsasama-sama ang lahat ng puwersa, unti-unting nagbabago ang katawan ni Reina. Ang kanyang buhok ay naging purong itim, at ang kanyang boses ay naging dalawa, isang tinig ng isang dalagita at isang demonyo. Ang lupa ay nabiyak, at lumitaw ang higanteng anino ni Nyx'Zor sa likod niya, nakabitin na parang Diyos ng kadiliman. Ang bawat sigaw nito ay nagdudulot ng lindol, at ang mga umbraspawn ay dumadami ng hindi mabilang. Si Gon ay sumigaw, "Reina, labanan mo siya. Alam kong naririnig mo kami." Ngunit hindi sumagot si Reina. Sa halip, ngumiti siya ng malamig at sinabing, "Wala na si Reina, simula ngayon, ako ang inyong kamatayan." Sa huling minuto ng episode, nagtipon sina Gon, Killua, Chrollo, Hisoka, at Feitan, sabay-sabay na umatake para pigilan si Reina o Nyx'Zor. Ngunit bago pa man sila makalapit, bumagsak ang napakalaking enerhiya mula sa langit, isang halimaw na aura na kayang lamunin ang buong lungsod. Tumigil ang lahat, at sa isang nakakapangilabot na eksena, nakita nila si Reina na nakangiti, may pulang matang nagliliwanag, at bulong niya. Ito na ang simula ng kadiliman, mga ka-anime, mapipigilan kaya nila ang pagiging halimaw ni Rain. A. O tuluyan na siyang lamunin ni Nyx'Zor. Abangan sa susunod na episode. To be continued.